Celebrate Valentine's Day in advance! Watch Elise now showing in cinemas nationwide! Ito na po mga kapamilya, mga kapuso. One year in the making, Elise ngayong Valentine's Day, pre-Valentine's, sana ho mapanood ninyo. Elise now showing in cinemas nationwide.
Yes, thank you so much sa lahat ng sumuporta sa Premiere Night at sa Graded A from the C E B. Sobrang thank you, thank you, thank you po. Kaya kita-kita po tayo sa cinemas nationwide now showing.
Yeah, thank you, thank you.
Napakagandang pelikula pala siya, nakakatuwa. Um, talaga napaka-witty. I'm so happy to be part of this movie. Thank you very much, Regal Films and Direk Joel, for considering me for the role. I am very, very proud to be part of this movie. Uh, sa inyo po lahat, uh, please, please, huwag niyo pong kakalimutan. Uh, isa po ito sa pelikula na dapat pong panoorin ngayong first quarter of two thousand nineteen. Napakagandang pelikula, uh, rom-com, uh, starring Janine Gutierrez and Enchong Dee, directed by Direk Joel Ferrer under Regal Films. Please watch it.
Isa pa nga po, um, ah, Elise na lang. Um,
Elise Graded A, palabas na po in cinemas nationwide.
Ah, okay. Please watch Elise Graded A. It's already showing in all the cinemas nationwide.
Ko yung puso ng movie at uh, grabe din yung performances ng mga actor natin. So sobrang congratulations sa buong cast.
Very, very well created.
Oh, congrats Direk Joel. Love you.
Hi everyone, please watch out for Elise. Now showing.
Reaction. Maganda, naiyak ako ng ending. Oh, I think um, it's a really nice movie. It's so, it's so fun. It's so, I think mo siya ng love, love stories. Thank you. Kaya panoorin niyo yung Elise. It's a really nice movie. Mag-enjoy kayo, matatawa kayo, maiiyak kayo. And it's so apt for the season. Congratulations!
Nice to see you already. I love you. Tomorrow na, at Cinemas Nationwide. Hindi talaga kayo makakapag... Comment lang. I don't know, I comment. I don't wanna say anything, but
Sobrang ganda. Parang mahuhook ka talaga from the very start. Tapos, didikit ka sa Character ni Enchong, kinikilig sa character ni Janine. Talagang ang daming moments na unexpected. It's not your typical love story. Manood po kayong lahat ng Elise. Naku, huwag niyo papalampasin to. Sobrang ganda and I'm sure mag-e-enjoy kayo. Bawat part ng movie, sobrang ganda talaga.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Ano, I comment about the movie or yeah? Okay, tell me when to go. Uh, I'm inviting everybody to watch Elise. I promise you, naiiba ito. Sa dinami-dami ng mga rom-coms na lumalabas ngayon, ibang-iba talaga. Teka muna ka, I know the look. He wants to remove my glasses, okay? Make it
Okay, take two, three, two.
Ibang-iba talaga itong Elise, no? Sa dinami-dami ng mga kwento ng pag-ibig na atik na atik tayo mga Pilipino. Ang masasabi ko lamang ay very deserving ang A na nakuha nito sa Cinema Evaluation Board. Dahil matatawanan ka at sinusumpa ko sa inyo sa ending, tagos sa puso. Panoorin natin ito.
Grabe po. Sobrang ganda po ng movie. As in, sobra. The way they told the story and the way that it was just so funny and it was so sad at the same time. You know, and then the ending is just crazy. Hindi nga po ako nakakain ng cotton candy ko because of the movie. So, sobrang ganda po talaga. And I'm inviting you to go watch Elise, which will be out na po tomorrow!
It's one for the books and I just can't wait to see it again. Ganun siya kaganda. So if you're um, feeling some, uh, feeling for some feel-good movies, I think Elise is one of uh, the movies that you should catch this year. Producer ba? <laughs> Manood po kayo P B B, sabi ng boss ko.
After party
Excuse me, excuse me po, excuse me. Kaya lang po. Excuse me, boss, excuse. Sundali lang.
Atras lang po. Atras lang po.
Atras na po, excuse na po. Atras na lang. Atras lang po tayo, atras lang. Atras lang po tayo. Para makita po lahat, oh. Sige po, atras lang po, atras lang. Atras po tayo, atras, atras lang, atras lang po tayo. Kunti lang po, kunti lang, kunti. Sige po. Po, atras na lang. Para kunti na lang po, kunti.
Kuya, dito, dito, yan.
Po, atras po, atras lang muna, atras.
Atras po tayo.
Rated A! Elise now showing in cinemas nationwide! Celebrate Valentine's Day in advance! Watch Elise now showing in cinemas nationwide! O Gian, ikaw na yan. Happy Love Month, Happy Love Month. Ready, get set, go. Happy Love Month! Watch Elise now showing in cinemas nationwide!
Wait lang.
O, ikaw, ikaw, ikaw. Sige nga, ikaw. Hanggang pag-ibig ka. Ready, get set, go!
Uy, lumabas ka na, anak.
Isa pa, isa pa.
Uy, lumabas ka naman ngayong buwan ng pag-ibig.
Watch Elise now showing in cinemas nationwide! Okay na yan. Ready, get set, go. Alright, ready, get set, go. Oras na para ipagtapat mo ang feelings mo sa kanya! Watch Elise now showing in cinemas nationwide!
Um, Elise now Elise now showing. Sabay-sabay lang po. Ano, ano, Elise now showing.
Direk! Direk! Thank you. Direk! Thank you.
Elise now showing. One, two, three.
Elise now showing!
Okay. Happy Valentine's Day. Elise now showing. Happy Valentine's Day. Okay, five, four, three, two, action.
Elise now showing! Happy Valentine's Day! Yay!
Medyo
Diretso na ba? Oo, diretso na.
Ah, invite lang po, ah, comment lang sa pelikula kung paano natin ginawa, pinaghirapan, tapos invite them to watch us now showing. Okay, three, two, ay, Si Sir Enchong muna, no? Sir Enchong ay muna. One, two, three.
Ito na po mga kapamilya, mga kapuso. One year in the making, Elise ngayong Valentine's Day, pre-Valentine's, sana ho mapanood ninyo. Elise now showing in cinemas nationwide.
Yes, thank you so much sa lahat ng sumuporta sa premiere night at sa Graded A from the C E B. Sobrang thank you, thank you, thank you po. Kaya kita-kita po tayo sa cinemas nationwide now showing.
Yeah, thank you, thank you.
Tapos, kayong dalawa lang po na no showing.
Elise, now. One,
Elise now showing!
Chong.